Alay kay Dan. Alay kay Dan. A K D. Hmm. Tol, nasan ka na? Kanina'y nandyan lang, bakit ba bigla kang nawala?
Nawala.
Hindi naman na madilim,
<laughs>
pero amoy mo'y nananatili pa rin maasim. Alay kay Dan.
Alay kay Dan.
Oh, tangina Brad, kumana.
Dato Itim.
Alay kay Dan.
Ang sabi mo, buhok mo ay parang koreano, ang kulay mo para di naman igoroto. Wag mo nang pagmalaki kung ano ang meron ka, kasi pag meron ng ilaw, bigla ka nang nawawala.
Yeah. Nawawala.
<laughs> Against the light.
Ah, Alay kay Dan. Alay kay Dan.
Alay kay Dan.
Subject ata ay too dark kaya hindi ko makita. Asan na kaya?
Alay kay Dan. Asan na ba si Dennis? Kahit kapos man siya sa height, di mo na mahihiling. Part two na ang Smurfs, pero di pa rin naman siya lumilitaw. Andito na si Argel. Nasan na si Dan?
Nawawala na lang.
Hmm.
Again.
Nawawala si Dan.
Against the light. Yun ang sinasabi ng iba.
Nawawala na lang.
Hindi ko na masabi. Pangalan niya'y Dan Aldrin Bordeos. Tangina, Brads, kompleto.
Ah, sige, peso.
Kompleto, kompleto.
Sige.
Sinabi ko na lang para lyrics ko'y makaraos. Yeah, oh yeah. Alay kay Dan.
Yeah, yeah.
Yeah, yeah.
Yeah, yeah, yeah. Alay kay Dan.
Alay kay Dan. <laughs>
Nawawala na lang.
Bigla-bigla sa liwanag ng iba.
Biglang magiging love song. Sabi niya, Tolpas muna, meron na akong G F.
Nawawala na lang.
Bigla siyang nawala. <laughs> Bigla siyang nawala.
Nawawala na lang.
Against the...
Bigla siyang nawala.
Against the light tayo.
Nawawala na lang.
Si Dan.
Dan, nasa ka na?
Nawawala si Dan.
Nawawala na lang.
Nawawala si Dan.
Tumawag ka ng batay bata, baka andyan lang yun.
Di seryoso, Brad. <laughs> Delete mo muna.
Alright.